Oo.
Ito ka.
Bakit?
Hindi pre, yung
May problema ka sa asawa at anak ko?
hindi ba, eh, alam mo sino, kinuha ko lang pre, yung dahil yung sinasabi ko naman pre. Baka bakbak mo naman na, natatakot naman ako pre, sa'yo.
Hindi. Ano ko lang kasi yung asawa at anak ko eh. Baka inaano mo eh. Hindi naman ako mapang-away na tao basta huwag mo lang gagalawin ang asawa at anak ko.
Hindi.
Si Dudes 9, kanina pa inaano.
Hindi naman pre.
Eh no, may ano no, may pulis oh.
9 si Dudes!
Baka damputin ka niya no.
Sir!
Sir, medyo makulit sir eh. Nakainom yata. Hi!
Halika!
Boss!
Ay,
Pag-asa!
Dali!
Sir, medyo nangungulit sir eh.
ay, ganun pre. Makulit ako.
Nakainom sir, inaano yung